Na-monitor ko lang po na nagkaroon ng declaration from the health secretary na yung pertussis or tusperina ay nagpa-plateau na yung cases. Pero baka naman mamaya magpabaya ang mga tao tungkol dyan. So anong payo nyo? Hindi ibig sabihin na pagpa-plateau ay tapos na, di ba?
Oo.
Ibig sabihin nandiyan pa rin siya.
Hindi, hindi. Kasi maaring tumaas uli. Hindi lang po pertussis, kundi pati measles, no? Bandang south.
Yeah. Yeah.
Sa BARMM, nagkakaproblema tayo ngayon. Bakit ba nagkaganyan in the first place? Kasi lubhang bumaba ang vaccination rate natin.
Yes.
Dahil nga doon sa pandemya, nag-focus tayo, yung mga bata hindi pinalabas, hindi nabakunahan yung iba, yung karamihan. So, yan, kaya naaani natin yung mga epidemya na hindi dapat. So, ang number one po, pertussis, measles, diphtheria, lahat ng mga yan are vaccine preventable diseases. Pwedeng magpabakuna para maiwasan natin.